Makulimlim na nga guys ang panahon, ang kalangitan. Kaya kailangan nating madaliin ang ating pagsasako ng mga palay. Siyempre, unang gagawin ay pagtipunin sa gitna para masaki. Ano yun, yung isasaki na siya, tapos ilalagay na sa sako para hindi maabutan ng ulan. Kaya ayan, minadali na lang namin. And yung mga makukulit kong aso. <laughs> Buti na lang guys, may tumutulong sa amin kasi talaga dadalawa lang kami talaga dapat dyan. Yung isa, binayaran para maghalo-halo, ganyan, para matuyo yung mga nabasa ng mga nakaraang araw. Kasi sunod-sunod yung mga bagyo ba. So, sa mga oras na yan, sa nakikita nyo naman yung ating kalangitan ay talagang makulimlim na talagang malakas yung hangin o ang bilis ng movement ng mga ulap. So, dumating na din yung ibang mga nandyan sa kapitbahay. Nagtatrabaho sila dyan sa may simbahan eh. So, dahil nakita nila na nahihirapan kami, <laughs> talagang ayan na, parating na yung malakas na ulan. Dumating sila para kami ay tulungan. So, kasi talagang hindi pa ako pwedeng mapuwersa dahil nga tayo ay operada. <laughs> So, si tatay naman ay nakidaily sa kapitbahay dahil sayang naman daw yung araw. Eh, yung araw, yung sun. <laughs> Yung sun naman kasi eh, alanganin, kaya hindi muna siya nag-absent doon. Sayang naman daw kasi medyo mataas talaga yung ano, pag ano, ang ano yun, yung daily. Mula umaga talaga hanggang sa hapon, pabalik-balik ako dyan. Talagang iniiwan ko yung tindahan na unattended. Kasi nga, dadalhan ko siya ng merienda, yung inutusan naming ano, magbibilad. Tapos, tinulungan ko pa siyang magganyan, ano yun, magwalis-walis para matipon doon sa gitna yung mga palay para madaling isako. Kaya that time talagang hindi ko maharap na maglinis-linis ng bahay, mag-asikaso sa tindahan. So ayan, sa wakas malapit na kaming matapos. Malapit na kaming matapos magsako ng mga palay. And ayun, nagpapasalamat ako sa mga tumulong. Kung di dahil sa inyo, talagang wala. <laughs> Nabasa na naman po ang aming palay. Kaya ilang araw kaya na ano yun, yung pinipilit naming Ibilad sa araw. Kaso nga lang talagang naabutan siya. So, shout out sa inyong mga binebentahan ko ng mga bigas. <laughs> Sana wag nyo na po akong burautin kasi sobrang hirap po talaga ng mga gawain. Lalo sa pagbibilad, sa pagbubuhat, sa pag everything guys. So sana kung ano yung presyo, yun na lang po kasi talagang sobrang hirap, sobrang mura na nga din po ng aming bigayan. So yun lang. Ito na, ikakamada na para mas safe siya sa ulan, ay para hindi siya mabasa. Nilagyan na din namin siya ng kahoy bago yung palay para at least pag ano yun, yung sa floor, pag nabasa yung floor, hindi mababasa yung palay. So ayun, on the other side, nakikita niyo naman medyo busy-busy din ako mag-ayos-ayos ng tolda kasi nga yun din yung gagamitin para sa pag-cover dun sa palay na naikamada natin. So ayun lang guys, ayan. Thank you for watching. Panood na lang po hanggang sa dulo. Thank you. Subscribe na po guys. And then leave a comment for us to let you know na nanood kayo ng aking vlog. Thank you guys. Bye!
Ay,
Ay, hindi
naman siya.
Ayaw mo bilang
<laughs>